Morning mga tol, mga tropa. Mag-almusal tayo. Gawa tayo ng breakfast dito sa Canada. Ang ganda ng panahon. Meron akong gagawin mamayang hapon. So kailangan muna natin kumain ng breakfast. Tara, tingnan natin kung ano meron. Ba? Agahan. Pork breakfast sausage. Tara, ito lutuin natin. Actually pinagawa na sa akin ito ng miss ko. Nilabas niya na to. Sabi niya kahapon eh, magluto tayo ng breakfast sausage. Pati ito eh, mga tropa. Kaso, wala akong muffin. Pero meron akong bun, brioche bun, pang burger yan. So, i-try natin ngayon ang breakfast sausage sa burger bun. Tingnan natin kung papatok ba. Pero mga tropa, gagamit tayo ng cast iron pan. Napaka the best para sa ating breakfast sausage. Tara, lutuin natin. So, pinapainit natin yung ating kawali mga tropa, ating cast iron pan. Pero, uunahin natin lutuin yung ating bread. Yan. Habang hindi pa mainit yung kawali, ilagay mo na yung bread para hindi masunog. Para kontrolado mo yung apoy. Kontrolado mo yung init kasi pag mainit na mainit itong cast iron pan, masusunog kaagad yung ating bread, yung ating bun mga tropa. Dalawa ang gagawin ko ngayon. So, yan. Pagsamasamahin natin yung mga magkakapareho. Patibot lang, di ba? <laughs> Yan o. So, ayan siya ma-toast ng konti. See? Tutos na kagad siya, di ba? Ayan. Tapos yung itlog mga tropa, lutuin natin. Inisip ko scramble eh, pero parang mas masarap pagka sunny side up para runny yung egg yolk para makadagdag dun sa sauce natin, di ba? Sunny side up na lang natin mga tropa. Yan, sunny side up. Pero naisip ko parang pangit ang sunny side up, ano? Gawin nating over easy para hindi masyadong malasado yung egg yolk. Marami siya pero alam niyo, parang hindi feeling na hilaw yung itlog. So, baliktarin lang natin siya. Oops. Oh! Oops. Oops. Wow!
Pwede na yan. Okay lang yan. Lagyan mo ng konting oil o mantika. Tapos lagyan mo na ng konting butter. May butter ka. Yan o. Kailangan di masyadong mataas yung temperature ng apoy. Kasi napakadaling masunog ng breakfast sausage. Gawa nga pala to sa pork. Tsaka nga pala, fully cooked na to. So, pero kukunin mo pa rin yung internal temperature ng 165 pataas degree Fahrenheit para nasa safe side tayo. Yun na, para iwas food poisoning, di ba? Kailangan laging nasa tama yung pagluluto ng temperature ng ating mga niluluto. Tulad nito mga burger patties, breakfast sausage. Napakadelikado niya pag hindi mo nakuha agad yung internal temperature mo niyan at napatagal mo sa danger zone na tawag. Ayan mga tropa, lagyan na natin ng cheese para mas masarap ang ating breakfast, diba mga tropa? Yan, lagyan mo siya ng cheese. Tapos lagyan natin ng konting steam para magkaroon siya ng steam effect. Sa gayon, madaling matunaw yung cheese on top of the breakfast sausage patty natin mga tropa. Pwede na yan. So first step, pagkatapos maluto ng ating patty, siyempre lalagyan mo ng mayonnaise yung burger bun. Sayang, no, kung mayroon tayong English muffin, mas masarap siguro yun. Pero tingin ko parang okay din naman ang burger bun eh. Meron yung mga breakfast sausage, breakfast sandwich sa Tim Hortons or Wendy's or mga fast food dito sa Canada. Napakarami niyan. Pero gumawa tayo ng version natin on burger bun. Tingin ko mas masarap ang brioche eh. Brioche to mga katropa. Brioche bun to. So mas buttery, mas masarap, mas malinamnam. Siyempre ilagay natin yung patty. Diba? So mga tropa, no, hindi lang wow, melted cheese, ang ganda oh. Hindi lang Tawag dito, cheese na pwede nyo lagay sa breakfast sausage niyo. Pwede rin kayong maglagay ng bacon or yung mas healthy version naman, yung may avocado, may coleslaw or mixed greens on top. Pwede rin kayo maglagay ng mga tropa. Ayan. Diba? Simpleng-simple. Breakfast sausage. Ang ganda oh. Breakfast sausage sa brioche bun at hindi sa English muffin. Diba? Ang ganda mga tropa oh. Tara, kain tayo. Gutom na ako eh. May gagawin pa naman ako ngayong araw na to. Kaya tara, kain muna tayo. So yun mga tropa oh. Diba oh? Breakfast sausage, diba? Tim Hortons, diba? Kakain natin. Tumulo yung ano, yung yolk. Ano nga? <laughs> Tumutulo yung yolk. Yung sabi ko kanina na magdadagdag ng extra sauce yan, yung yolk, diba? Uwi na ng mga tropa. Ayun. Kain tayo. Kain tayo mga tropa. Hindi ko inakala. Mas masarap pa. Ewan ko ah. Kasi ang Tim Hortons at saka Wendy's, meron silang version ng breakfast sandwich dito sa Canada. Pero mas tingin ko mas masarap mang gamitin ng ano, brioche bread mas kaysa English muffin. Sorry mga tropa, pero talagang masarap. Ito kasi, yung brioche bread, napaka-buttery niya, tapos malambot. Yung pinagkaiba lang nito sa English muffin, yung English muffin, pag natusta, crispy. Napaka-crispy nun, kaya works well with the breakfast sausage, tsaka bacon and eggs. Ano yun na, mga breakfast thing. Kaya siguro pinares yung English sausage, English muffin sa breakfast sausage. Pero sarap din ng ano, masarap din ang brioche bun sa breakfast sausage mga tropa. Damn it!
Hindi ko inakala. Swear. Ang sarap pala ng breakfast sausage sa brioche bun. Sarap, sabi. Inom na akong tubig mga tropa.